Sir, una muna, mabuti na lang partner, napakahusay na abogado ni Senator Tolentino at siya ay nakasilip na under Republic Act 10660, mali pala yung pag-assume ng jurisdiction ng Capas Tarlac RTC dun sa kasong graft laban kay dismissed Mayor Alice Guo. So sir, ano po ang inyong impression or analysis na overlook o kaduda-duda, sinadya ba na doon i-file yung kaso sa Capas sa Tarlac RTC?
Siguro po na-overlook lang po yon.
Mhm.
Pero may poder naman po yung judge na kahit mali yung naging initial actions ay i-refer niya sa tamang husgado. So nagawa naman yon.
Mhm.
Kahit hindi siguro natin tinawag ang pansin, eh, baka gagawin niya yon. Pero nagpapasalamat din tayo sa kanya kasi kung hindi nagawa yun, eh, mali na lahat yung simula, eh baka maabsuelto pa yon si Alice Guo.
Mhm. Aha.
At mabaliwala lahat ng mga pinaghirapan na investigasyon at pagkalap ng ebidensya.
Mhm.
So mabuti na lang ay naayos na at all is well that ends well. So salamat din kay Judge De Los Santos.
Oh, marami nga hong saludo sa inyo, sir, dahil kayo ang tanging nakasilip noon at na-realize na marami na, ala, mali pala at parang hindi yun ang tamang lugar na pagdalhan o pag-file ng kaso. So, sir, no need po na pagpaliwanagin yung ombudsman at yung Capas Tarlac RTC sa nangyari?
Paano po?
No need, hindi po kailangan na pagpaliwanagin.
Hindi na ho kailangan.
Mhm.
Out of respect to both institutions, no need na po yon. Maganda po eh na na-refer na sa tamang husgado yung sinabi ko nung Martes sa Regional Trial Court ng Valenzuela City. So, nag-assume na ng jurisdiction ng RTC kahapon ng Valenzuela at yung raffling na lang ng case kasi nakalibata yung judge kahapon.
Aha. Aha.
So, itong linggong ito, so iayos na ho lahat yon.
Mhm.
So, pag ayos na ho lahat yan, tama na po, itatama na lahat, pati yung proseso, pwede nang ma-arrange si Alice Guo at pwede na siyang tuloy-tuloy na yung trial dyan.
Aha. Alice Guo. So sir, ngayong nasa tamang korte na yung kasong graft ni Alice Guo, hindi na kailangang i-insist ng Senate na mapunta yung jurisdiction ni Alice sa Senado.
Eh, sinabi ko lang yun noon kasi talagang nung Martes eh, halos nagtataka na ako.
Mali.
Sabi ko, paano nangyari to? Eh, ang ginamit na warrant is Senate, tapos mali pa yung husgado.
Mhm.
Kaya kung matatandaan nyo, tinanong ko doon sa Department of Justice anong ibig sabihin pag mali ang venue sa criminal case.
Mhm.
So pwede ma-invalid yung warrant of arrest. Kaya sabi ko, ba't naloko na? Baka pati PNP makakasuhan ng unlawful arrest ng ganito.
Mhm.
So eh, ngayon tama na.
Mhm.
Palagay ko makukure na lahat yung defects at
Mhm.
gugulong na po ang hustisya.
Mhm. Mhm.
So Tanong mo kung i-insist pa, palagay ko po eh maganda naman ang relasyon ng husgado at ng Senado.
Aha.
So tama ng balita ko, sinulatan na ni Senador Hontiveros ang Valenzuela RTC para sa hearing sa Martes. So tumatama na po lahat ito.
Mhm. Mhm.
So meantime, Senator, kung maililipat na sa korte, yung tamang korte ang kaso ni Alice Guo, magpapatuloy pa ba ang hearing ng Senado sa kaso nitong si Alice Guo?
Tuloy pa.
Tuloy pa rin?
Mm, mm.
Iba naman yung in aid of legislation, siguro yung pangkasalukuyan na binabalangkas namin yung bagong Immigration Code of the Philippines.
Mhm.
So may mga detalye rito na makukuha na pwedeng gamitin.
Mhm. Mhm.
Kung maalala nyo rin, nung Martes tayo po yung nagtanong kay Immigration Commissioner kung natanggal na siya.
Mm.
Mhm.
Kung naalala nyo po yun, di ba ho?
Opo, aha.
So apparently natanggal na rin nga siya.
Mm.
Aha.
So baka may mga gaps, medyo maedad na itong immigration law natin. So pwede pang ipagpatuloy yung hearing in
Aha. Opo.
Mm.
aid of legislation at tutulong po tayo dyan na bilang chairman dati ng Committee on Justice, sa akin unang pumatak yung immigration code eh.
Mhm. Oho.
Mm.
Hindi lang natapos kasi may isang dangkal ata ang kapal noon.
Mhm.
Kaya inabot na ng mga changes sa Senate kaya hindi natin natapos siya. Pero I'm sure tatapusin niya ni Senator Pimentel.
Mhm. Sir, sa Tuesday, pagpapatuloy nga yung hearing tungkol nga dito, harap uli itong si Alice Guo. Ano po kaya yung maaaring gawin ng mga senador para makumbinsi na na magsalita si Alice ukol sa kanyang tunay na pagkatao, sa mga sangkot o yung mga financier sa illegal POGO at sino din yung tumulong sa kanila na makalabas ho ng bansa?
Alam niyo, siguro sa ibang konteksto na matanong, eh, palagay ko po pwede na executive session.
Mm.
Mm.
Ah, aha.
Maaari nung oras na yun, eh, iba lang yung context ng mga kinukuhang sagot. Siguro kung meron talaga, pag-uusapan namin, pero ako papayag na ako magkaroon ng executive session.
Executive session.
Pero ngayon, nakikita ko
Mm.
Mm.
medyo kampante pa rin siya eh.
Mhm.
Medyo maano pa rin siya, ma-relax pa rin siya doon sa ngayon doon sa huling hearings, demeanor niya, sa the manner of how she answers.
Mhm. Mm.
At nakikita ko rin maraming nagiging online
Mm.
Oo.
supporters pa siya kung mapupuna niyo. So, yung mga tumutulong din sa kanya.
So sir, kayo kung sakaling humirit uli Alice Guo o nasasagutin lang niya yung mga tanong ng mga senador sa executive session, magmo-motion ho kayo na payagan na yung kanyang hirit na executive session?
Papayag po ako doon. Papayag po ako doon sa ganong aspeto para kasi ang ultimate goal naman natin is to determine the truth eh. So sa executive session, malalaman din naman namin kung nagsisinungaling siya.
Oho. Mhm. So umaasa kayo na sa pamamagitan ng executive session, at least doon, baka may mapala pa kayo, may makuha kayong mga impormasyon mula kay Alice Guo.
Palagay ko po.